Usapang Alzheimer's, Doc, parang may, ito talaga nakakabahala din talaga na dumadami nagkakaroon ng Alzheimer's, Doc. Pero ano ba talaga yung sakit na Alzheimer's?
Ang Alzheimer's disease, isang uri yan ng uh, neurodegenerative disorder, ano?
Mm.
So meaning, sa utak.
Mm.
Lumiliit ang, ang utak ng isang tao at nagmamanifest ito ng uh, nagkakaroon siya ng problemang mag-isip, tapos yung kanyang mga behavioral changes nagkakaroon din. Dala nga nung kanilang uh, brain changes.
Okay.
Oh. So ibig sabihin po, Doc, ito pong brain changes po nila, sa mismong utak po ba ito o sa mga cells po sa loob ng utak?
Ang actually ang cause ng Alzheimer's disease, no, nagkakaroon ang brain natin, nagpo-produce ang brain natin ng tinatawag ng mga, mga parang mga plaques, no, mga amyloid plaques na tinatawag, ano. So itong mga plaques na ito nakakasira ng ating mga brain cells or neurons. So once na nasisira na ang ating mga brain cells or neurons, lumiliit ang brain ng tao, so nagkakaroon siya ng problema sa pag-iisip. Ang ibig ko sabihin ng problema sa pag-iisip, number one is ang memory.
Mm.
Naapektuhan ang memory ng isang tao, naapektuhan ang kanyang thinking, at eventually, naapektuhan ang kanyang mga cognitive behavior or yung mga pang-araw-araw na behavior niya or mga kilos.
Okay. Mm.
Opo. Ibig sabihin po ba nito, Doc, dahil po sabi niyo po ay degenerative po itong Alzheimer's, sa matatanda lang po ba nagkakaroon nito? Sino-sino po ba yung mga pwedeng magkaroon ng Alzheimer's?
Ah, maganda yung tanong mo, no? Kasi para sa benefit ng ating mga nanonood, ano? Number one, may malaking difference kasi yung uh, uh, na, nalilito yung mga tao sa dementia or Alzheimer's.
Opo.
Pag sinabi mo kasing dementia or sa Tagalog yung nag-uulyanin, ano?
Opo.
Ang dementia is a general term for a memory loss, tapos thinking disabilities and cognitive behavioral changes. Isa sa mga causes or the majority of causes ng dementia eh Alzheimer's disease. So karaniwang nangyayari ito pag ang tao tumuntong na sa tinatawag na tumatanda na, gano'n, ano, like yung mga sixty-five and above.
Oh.
And the moment tumuntong na sila sa ganong age, nagmamanifest na yung parang memory loss nila, doon nagsisimula ang uh, Alzheimer's.
Hmm, okay.
Pero Doc, bukod po doon sa mga nabanggit niyo na memory loss, yun lang po ba ang symptoms ng Alzheimer's disease or dementia? Yun lang po ba ang pwede nating bantayan ng mga sintomas?
Oo, ang unang symptom kasi ng Alzheimer's, yung nakakalimutan mo yung mga basic na normally alam na alam mo. Basic mga knowledge, ba- basic, uh, what do you call this? Information na dapat alam na alam mo, no?
Mhm.
Opo.
So, as simple as dati, na, na, nakakalimutan mo yung, oh, kilala ko to, ano na nga pangalan nito? O, nasa salub.
Okey.
Mm.
Or, saan ko na nga iniwan yung salamin ko? Kanina, suot ko.
Mhm, hmm.
Yung mga basic na pang-araw-araw na ginagawa mo, nakakalimutan mo.
Oh.
Mhm.
And then eventually, yung mga bagay na dapat routine na ginagawa mo, nakakalimutan mo.
Hmm.
Uminom na ba ako ng gamot? At anong date na nga ngayon?
Oh.
Okey, mhm.
Paulit-ulit, tinatanong mo sa sarili mo kahit sampung beses ka nang sinagot ng mga kasama mo sa bahay. So kaya ka nababranda ng, ang matatanda kaya nababranda ng makulit.
Okey.
Opo. Pero Dok, eto po curious po ako 'no, paano po ba namin malalaman kung yung pagiging makakalimutin ng isang tao ay dulot po ng Alzheimer's o dahil baka po kasi makakalimutin lang kasi po minsan nag-aalala ko baka po eto ulyanin na ako Dok, eh, kahit na bata pa ako. Pero paano po ba yung pagkakaiba nung isang tao na makakalimutin lang versus sa meron na pong signs and symptoms ng Alzheimer's?
Kagaya nga ng na-mention ko, Celine, ano, ang dementia or pagiging makakalimutin is a symptom o uh, isang symptoms ng Alzheimer's, one of the symptoms ng Alzheimer's, no?
Opo. Opo.
Ang dementia is nakakalimutan mo lang. Pero yung everyday living mo, yung sa, naliligo ka ng sarili mo, nagbibihis ka ng sarili mo, yung mga abilities mo, hindi nakakaapekto sa day-to-day living mo.
Opo. Op
Ang Alzheimer's, nagpa-progression yung memory loss mo. To the point na minsan, nakalimutan mo ng maligo, nakalimutan mo ng magbihis, hindi ka na kumakain.
Oh.
Yun ang Alzheimer's. Meron siyang progression.
Hmm.